Hi guys! Good morning everyone! Happy Wednesday po sa inyong lahat. Um, ngayon ay gagawa po tayo ng chili garlic oil. Okay, but before we do that mga mothers, hi! Kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, so kahapon, kung maalala po ninyo, uh, nag-harvest po tayo ng ating sili. Ito po yun, oh, mga mothers. Ayan, so nakakuha po tayo ng almost uh, two hundred grams na na chili. Ayan, oh, di ba? Nilinis ko na siya, hinugasan ko na siya. So, gagawin na natin siya ngayon. I-manufacture po natin siya, lulutuin po natin siya para makagawa po tayo ng masarap na sausawan na chili garlic oil. Ayan mga mothers, panoorin at subaybayan si Mother. Okay, shout out sa inyong lahat ha. Uh, please uh, follow me and don't forget to like and subscribe. Okay mga mothers, ano ba mga ingredients para makagawa tayo ng chili garlic oil? Narito mga mothers. Pakita ko sa inyo. Narito ang mga ingredients sa pagluluto ng uh, chili garlic oil. Siyempre, kailangan natin ng uh, sili. Ito po yung harvest natin kahapon na sa ating tanim. Okay, so ang weight po nito ay one eighth. So dahil konti lang ito, medyo i-minimize na natin yung ating mga ingredients na kailangan. So kailangan din natin ng uh, dalawang buong garlic. Ayan, tatalupan natin yan later. Kailangan natin ng suka. So ang suka natin is one uh, and a half teaspoon. one teaspoon na salt. Ayan, kailangan natin. And one teaspoon na pepper, pepper powder. Ayan mga mothers, pepper powder. And kailangan natin ng oyster sauce mga mothers. Ayan. one tablespoon na oyster sauce. Eksakto lang yan. And uh, one tablespoon na sugar. And then of course, kailangan natin ng two cups na mantika. So ang gagamitin natin ay coconut oil para healthy. Okay? So yan po mga mother ang ating kailangan para makapagluto po tayo ng chili garlic oil. So tatalupan na natin at pagsasama-samahin po natin sa blender. Okay? Mga mothers, pinakamabilis na pag uh, chop ng garlic ganito. Ayan. So gagamit tayo ng blender later. Meron akong, um, ayan, eto, meron akong ganito. Kaso, nababagalan ako. Okay, so pinakamabilis, ayan. So, i-ano natin. Pag Okay, and then tatalupan natin. Ganun, napakabilis na mga mothers. So, ayan. Ilalagay na natin kaagad sa blender. So, ang bilis, di ba? Ayan mga mothers, nabalatan na natin lahat ng ating garlic. Ayan na siya, oh. Ayan.
And then, isasama na rin natin yung ating uh, mga ingredients. Sama na rin natin ito, itong chili natin. Ito, sali na natin. Yan. Okay, kunin pa natin ang iba nating ingredients. Okay, so ang ilalagay natin ngayon ay ang oil. Ito, mag-measure tayo ng one and a half cup. one and a half cup. Kasi konti lang yung one eighth lang yung sili natin. <clears throat> So, magme-measure tayo. Ito. Kulang. Dagdagan natin, mga mothers. Okay. Coconut oil po ang gamit natin. Ayan, one cup. Ibuhos natin. <clears throat> And mag-add pa tayo ng one half. Ayan, okay. Yes. Okay. So, i-blender natin ngayon para madurog siya. Okay. Tabi natin itong mga ginamit natin. Baka mabasag. Yan. Mm, masyadong malapot. Okay. Haluin paminsan-minsan para hindi po manikit yung ating mixture. Ayan. So, unahin natin ilagay ang salt. Okay, salt muna mga mothers. one tablespoon na sugar, mga mothers. one teaspoon pepper powder. Measure tayo. Ayan mga mothers, oh. Tablespoon mga mothers. Hmm, ayan po, oh. So, napaka-importante po sa kusina natin yung mga measuring spoon na ito. Okay, simutin natin. Sayang. So, halo mga mothers. Halo, halo, halo. And then yung last na ilalagay natin, yung suka. Ayan mga mothers, yung ating uh, chili garlic oil. Nakita nyo. Okay mga mothers, ilalagay na po natin yung ating vinegar. At hindi po natin hahaluin yan sa loob ng three minutes para maluto po siya ng husto. Okay. Okay, three minutes na. Pwede na natin haluin mga mothers. Yan. Yan. Okay. So, ang ganda. Mm. Napakasarap nito mga mothers. Sa mga prito-prito, sa lugaw, sa pares.
Okay. So mga mothers, konti lang po itong niluto natin ngayon kasi konti lang yung harvest natin. Pag naparami ko na po yung mga chili na chili sa aking garden, nako, sigurado, magluluto ako ng mas marami at pwede nating uh, gawing uh, business ito, diba? So, ayan mga mothers, luto na po yan. Palalamigin natin yan and then pwede na natin ilipat sa mga container. Kailangan na sterilize po yung mga container natin para hindi po siya makontaminatan po. And then, uh, pag malinis po yung mga napaglagyan po natin at uh, wala pong moisture, magtatagal po niya ng four to six months. Yun po yung uh, buhay, no, nitong niluto natin. Uh, yan po yung ating chili garlic oil. Ay
Mga mothers, eto na po yung ating finished product, ang ating chili garlic oil. Ayan. Sa may gusto, pwedeng umorder.
Ayan mga mothers, tapos na po tayo magluto ng chili garlic oil. Naka-face mask po ako dahil ang amoy po ng chili masyado pong uh, matapang, ano ho. Okay, so tatapusin na po natin tong ating vlog uh, ngayong araw na to. Salamat po sa inyong panonood at don't forget to like and subscribe mga mothers, and see you again in my next uh, video. Ayan, so sana may natutunan kayo ngayong araw na to. Bye-bye!